Ay, hello po! Si Kikong Baterya po ito, ang kaibigan ng mga Pilipino, lalo na yung mga Kapampangan. Kumusta po kayong lahat dyan? Ito, bumalik ako sa pagba-vlog. Pinalitan ko na si daddy ko, ako na lang kasi marami siyang ginagawa. Bago po lahat, katulad ng pinasabi ko sa daddy ko, siya-shoutout ko po kayo lahat. Lahat ng nag-react dun sa pinost niya ng gwapo-gwapo ko po, di po ba? <laughs> Unang-una po, binabati ko po si Tita Marilu Malyari po, nasa France. Yun po ay binibigyan ako ng mga damit. Tapos, yung pong best friend ng daddy ko, yung mamang niya, si daddy si Fafang. Si Mamang nasa Visaya, nasa Antique siya ngayon. Si Madam Elvira Zinco po. Tsaka po yung pinaka pogi na best friend ni Daddy, si Jericho Alegre, nasa Pampanga. Tapos po, si Umi Maya Usman, nasa Saudi Arabia po. Of course, si Sir Mike, Sir Mike Pangilinan ng author po ng Kulitan ng mga Kapampangan na Alphabet. Tapos po, siyempre, yung pa ring best friend ng daddy ko na kumpare niya, si Gilbert Faustino po. Nasa France po yon. Tapos si Joseph Macapagal. At saka po si Madam Lisel Sikat. Nasa Italy po. At binabati ko rin po si Pilar Layan. Kaibigan po ni Daddy Edison yon. At saka po si Victoria Macapagal. Ayun po ang ate ni Daddy, nasa Philippines. Tapos si Rosita Rivera, pinsan ko raw po yon, sabi ng daddy ko. Tapos si Inat Sagad Nart Lev. Binaligtad niyang pangalan niya, singer po yan. Kaibigan din po ng daddy ko. Tapos, si Heidi Tambuyat Sinowian at saka po yung baby niya, yung best friend ko, si Margo. Hello, Margo! Kumusta ka na diyan? Tapos po si Lizelle Aderino Lovino. Mabait po yan, nagpapatur po yan. Sana isama niya ako. Follow niyo po siya sa kanyang TikTok. Si Eloisa Cruz po. Taga Pampanga po yan. Tsaka po si Ninang ko, Ninang Erlinda Rodriguez at ang kanyang may bahay na napakapogi si Kuyang. Tapos po, siyempre, hindi mawawala kailanman, hindi mawawala si Ginoong naninong ko, si Bong Agustines. Palakpakan niyo po siya. Siya po yung nagpapalabas sa akin sa ABS-CBN. Si Tutsi De Jesus din po. Kimen po ang apelyido niya. Si Onengo Leone Pasia po. Singer din yan. Subaybayan niyo po siya. Si Robert David Danieles, friend din ng tatay ko, kamag-anak niya, classmate nung high school. Yan, si Mr. Danieles, nagpupunta sa Europe, di ba? Si Michelle Cruz, Sabado po. Kaibigan din po ni Daddy yan. Dati po yung asawa niya nasa TBC, kasama ko po siya dati. Tapos, sino pa? Si Leonora Hernandez po, si Ate Nora. Ate Nora, hello, kumusta ka na diyan? Tapos, si Nida David Dakay. Pinsan po ng daddy ko yan. Siyempre hindi mawawala ang soulmate ni Daddy, ang pinsan niyang mabait na magandang, magandang, maganda. Diba? Si Ninang pinsan ni Daddy, si Madam Neveline Rivera Arceo, mayaman po yan. Yung gustong mangutang, nasa Nevada po yan. <laughs> Tapos, si Miriam Policarpio, kababata yata nung daddy ko yung ate niya. Tapos si Weng po, si Ate Rowena Santos. Si Amelia Reasonable Malyari po rin, nasa France yan. Tapos, si Lola, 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 si Lola Sila Kot, di ba? Tapos, si Yoli Navarro, nasa US yata. Kamag-anak din yata ni Daddy. Tapos si Dit S.G. Go. S.G. Go, di ko po alam ibig sabihin ng S.G. Go. Yung pong G Go eh, ano po yun eh. Parang sa baka, di ba? Tapos, ang singer na poyat, si Joey Ocampo, friend po ng daddy ko yan. Si Amador Guevara din po. Tapos, yung pang maraming, maraming, maraming friend ng daddy. Si Zenaida Danganan, belated happy birthday, Apung Seni. Hello! Yan po, mayaman po yan. Tapos, ayan, ang sponsor kong maganda, mabait, walang iba kung hindi si Aida David Minuti. Ninong ko po si Colonel Minuti na piloto, nasa Italy. Tapos, siyempre, ang pinsan ni Daddy, walang iba kundi yung kaduet ko sa TV na singer, si Tito Edison David Galang. Pagkatapos, yung pong poet na vlogger din na TikToker na sa Reels, walang iba kundi si Joe Trinidad. Di ba, Kuya Joe Trinidad? Tapos, ang poging-pogi na pinaglihi yata siya sa gwapong-gwapo na si Rico J. Puno. Walang iba kung hindi ang gwapong-gwapo pong kaibigan ni Daddy na napakabait na sa Italy, si Ginoong Manolo de la Peña. Tapos, ayan nga po, si Kuya Miko, nabanggit ko na yata. Tapos, Si Nico Panlilio po yun. Tapos si Rowena Osais po na kasama po na mga influencer ni Daddy. TikToker din po yan. Tapos si Annalisa, nasa, ewan ko nasan sa Bisaya si Annalisa. May anak po yung singer. Tapos, siyempre, ang best friend ni Daddy na magaling artista, na komedyante, nung nagsasarsuela pa sila, ang magandang Alma Di Macali, at kasama niya si Bayaw, asawa po niya, nasa Italy. Nandiyan po sa picture, oh. Ayan po sila, ayan, yan, yan. Tapos, siyempre, yung magandang kapatid ni Daddy na nasa UK, si Teresita Liwalin po. Siyempre, ang pinsan pa niyang maganda rin nasa London, si Tita Reggie Tremvalo. Tremvalo po yata, hindi Tremvalo. Ngayon, si Elsie Macapagal po, ate po yan hipag ni Daddy, nasa Philippines, kasama ang kanyang apo, si John. John, John, kumusta ka na, John? Walang John, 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 di ba, John? Siyempre, si, sino pa? Si MC, yung pong pinsan ko, MC Macapagal, asawa po niya si Dan. At siyempre, si Mr. Generoso. Baka makalimutan ko, magagalit siya. Tapos, siyempre, ito pa, best friend ng daddy ko. Alam niyo, pag nakita niyo to, kakambal ni daddy, kamukhang kamukha. Walang iba kung hindi si Dick Villanueva. Yan po, sa Balitang OFW po sa radyo at nasa TV4 po dati. Ngayon, ang friend pa ni Daddy na nasa Pilipinas, nung pong si Daddy bata-bata pa, friend niya po to, si Lumi Tolentino Gumapas. Tapos, of course, si Ludivina Aguilar. At siyempre, si Madam Ludivina Capili Rivera. Binabati rin po ni Daddy ang kanyang mentor na nagturo na Gumaling siya sa stage nung 4 years old to 10 years old si Daddy, ginagawa niyang dancer. Pinasayaw niya ng Ob-La-Di Ob-La-Da. Walang iba ang kanyang pinsan at guro na mabait, si Matilde David Pineda. Tawag niya Ate Tendeng. Kumusta po kayo dyan, Dang Tendeng? Ayan. Tapos, siyempre, ang kanyang classmate, high school classmate, walang iba na napakabait na kamukhang tahimik ni Daddy, si Mr. Arnel Bianco. Tapos, ang pinakamagandang classmate ni Daddy, crush ng bayan. Gustong-gusto niya si Daddy. <laughs> Hindi, best friend niya yan mula first year hanggang fourth year. Mag-classmate sila. Si Tess Nakpil, nurse po yan. Nasa Europe din. Siyempre, Jan Jararan! Jararan! Sino kaya itong huli? Siyempre, the King of the Kapampangan Parnassus. Walang iba kung hindi si Tito Rene o Renato B. Alsadon. Siya po ang hari ng Parnasong Kapampangan na mahal niyang si Daddy tsaka si Ate Evelyn. Pero si Daddy hindi active ngayon dahil maraming ginagawa. Yan po. Yan po ang pagbati ko ngayong araw na ito. Basta po tandaan nyo, si Kikong Baterya 'to. Sa pangalawa po, ipapakita ko po sa inyo ang aking kwento mula sa pag-appear ko sa TV kay Kuya Bong Agustinez sa ABS-CBN, sa PTV4 ni Mr. Dick Villanueva noon at 1PH Philippines. At of course, pagkikita ko si Nicolo. Kilala niyo ba yon? Isa po siyang sikat ngayon na puppet sa Pilipinas. Abangan niyo po yon. Pagkikita ko dito sa taas diyan, si Nicolo. Kaya po may space diyan kasi pagkikita ko lahat ng mga pictures ng aking binati. Subaybayan niyo lang po ako. Marami po akong pagkikita kahit si Diwata, lahat, pati Batang Quiapo. Kailangan po positive lang. Huwag po kayong maging negative o stress. Ngayon po, magtatagalog na ako at mag-i-English, minsan Kapampangan dahil marami akong audience. Sa susunod po, si Kikong Baterya po ito. Thank you. See you soon. Bye-bye.